And now, let me read the reflection of Kapamukau Evely, Evelyn, Sabanal. Sa Joyful Tuesday morning, Kapamukau's. Our study this morning is about the highest culture. Culture, in its simplest definition, is simply what we do with what God has made. It's what human beings do with the created world, the natural world, and the resources, and the resources that. God the resources that God has given us, we need to view culture through the lens of the Great Commission. that great calling to the to take the good news of Christ to the nation, to make disciples, to bring the teaching of Christ to the nations and to build up the character that has to be the priority for us and the way that we relate to the highest culture can help us perform Matthew twenty four fourteen, And this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as testimony of to all nations. Then shall the end come. So, Pamangkot niya, um, Ma'am Rose, how is the highest culture related to our highest calling? Una siguro, ano ang highest calling bala? When we say highest calling, ma'am, para sa imuha nga, ano? Ang highest calling di, sa aton yan, pagtawag pag, pag, sa ginoo ato, sa aton, sa paghimo sa iyang uh, bulaton eh, di ba? Uh -huh. So... Preaching the gospel. Preaching the gospel. Amo nang calling sa aton to do the mission. So, mga <clears throat> bagay, culture. Ay, doon na ma'am ma'am, Thank you for asking, no? So, sa aton yung sa kalibutan, lain niya, lain nya ang definition sa highest culture. It might be nga, ara ka on the top the, sa aton nga society. Kung how you act. If you are, kung belong kasi na nga mga strata sa ato nga sosyedad. Amo na ang, ang, pagtanaw sa aton. Kung amo, amo na ang nga, iban, ginamintain, ginangilang nga mga status if you belong to sina. Pero kita ang highest culture na is nga diin makuha na niya ang karakter sa ginoo ba, the, direct lang that will direct us to so nga nga perfection sa nga karakter so I think hindi man na kita maka ma mo, ni uh, ma, ma hindi na kita maka what ay makadusang sang himo sang pang him, sa Ginoo sang bulaton sa Ginoo if wala gid kita ay mamold ang aton character wala, wala sang transformation kay we cannot do sa gina sam, gina require sa ginoo sa aton if ang aton man nga kaugalingon wala naton ma, ma ang naabot bala la uh -huh. na acquire ina kay eh, kung hindi ka mabilong sa sina iyang uh, nga strata kung wala man ni wala ka man gaak na according man sana sa ilang nga uh, gina require so for me amo man ang ginakwas ang ginuo kasi ang ang parang gina lang yan sa ginuo sa aton ang atong gidyang uh, pag willing to surrender ourselves because if we're willing to surrender ourselves God will mold our character. Uh, character for for that will make us perfect as Christ is perfect, di ba? Uh, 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 Kay paano kita maghimo sa sang bulaton sa Ginoo kun sa kalaslandaran makita sa sa ibon nga mga tao, di ba? Niyan, yeah, and dere sa ako na engine man ma'am when we say the, uh, sa highest culture siguro uh, ang both both high, highest culture kag ang highest nga uh, calling both are ang ilang nga ang ilang nga goal is to pursue excellence both hmm. are excellence fulfillment dapat masatisfy satisfy ka dapat mas makuha nimo ang ex excellent nga achievement in life however here in highest culture it refers to the refinement sang elevation sang mind mm -hmm. dapat na, dapat damo ko nga ma-learn i-acquire ko ang dapat nako nga ma-learn tapos mind soul and body so dili man aton ma-perfect ini eh, kun wala ang di na to bala ang tong hambal mo kagaya niya di na to ma-perfect ma ang atong highest culture unless dili kita masatisfied unless we will know our highest calling mm -hmm. kay kung mabalaan na naton ang highest calling ta though kay hindi good naton ma-achieve ang tanan mga good rin sa kalibutan though hindi naton ma-achieve ang tanan nga perfection nga gina gina-instill sa aton when we know our highest calling we will be still satisfied we will have that happiness bala nga ang happiness ta hindi lang naga-base sa kung ano ang na-acquire ta here on earth but what we acquire spiritually man and uh, ma'am yes ma'am so mo ina ino bino our mission kag simple so, so, doon ta Ginoo eh. obedience kasi sa Ginoo is one isa man sa mga importante bisan sige ta lang dambal wala man ta ga tuman ano kung sa Ginoo kag ang aton gidya ang uh, kuan nga ang aton saktoy na no ang, ang amo gina -gina -gina, nga ginambal ang mind nga ang mind gidya ang gin prefer sa Ginoo kay kun hindi hindi ni na naton niya ma hindi naton ni mam aton mind ba transform <adviser> kag ma cultivate hindi man kita naton maka hindi man kita kay mo kay ang aton gidya nga kuan is ang highest stature gidya mo ang aton Ginoo tanaw mo sa an example <gunplay> amo na gani kung dali kita ma magluya all because nga natanaw tayang iban ato yata na on gija ang ginoo ano mula ang karakter sa ginoo nga dapat nato niya nga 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 acquire uh -huh. no now uh, siguro na sabat na natong ikaduha nga question so we can proceed sa ikatatlo hambal niya ano gid bala ang meaning sa proverbs 3 verse 13 which is amo na ang aton nga amo na ang aton nga verse subong nga kaagahon ma'am nga nagahambal well, happy is the man that findeth wisdom, and the man that geteth understanding. Proverbs 3.13. Ano ang meaning sini ma'am? Siguro, diretsyo na ikaw ma'am sa imong conclusion sa sini nga study. So, manami ganyan nga siyempre, ano, magkwa kita ya sang kalang magikan sa ginoo. Kay kundiriya sa kalibutan niya, it might be nga ang, ang man, ma, ma simpre, we are here on earth gagin eskwela gan para maglearn kita di ba mm -hmm. so pero mas malipayon kita di ba mas mas malipayon kita ako nag acquire kita yung knowledge from God so by studying the scripture kag na gani nga bisan ano ka alam kaalam pero wala man gan ka ga, wala in, de, wala man mm -hmm. sa ginoo in, in, man kita sina hindi man daw useless man ang aton kaalam sa kalibutan kay kaya no. ang aton nga mga ideology it, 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 cannot please god it no. not, cannot make gods happy bisan ano pa dang imong achievement ka tanan mga well, latin honors sa eh, imong daang mga tanan nga mga kun sa Ginoo kundi mas manami gidyang uh, naga-obtain kita amo na gani we are si like Solomon above all the things sa kalibutan anong ipangayo ya wisdom, wisdom from god kay balaan niya gidya nga uh, laing gidya ang kaalam nga nagikan sa ginoo. So ma'am, kuha ni na nina pagi sa pag -tuon sa iya pulong, kag may ara nga ma-close relationship with God. Mm -hmm. Hindi na yung automatic yung uh, mag-ambal ka mag-ambal kasi niya kung wala kaya ka-experience sa closer relationship with God. Amo na nga everything we're going to do, Whatever decision that we are going to make, yeah. let us always God ask for wisdom and guidance. Nga, what we're going to do is kaplis sa Iya. Yes, no. So mga kapamukaw where God is not discouraging us to achieve in life. No, wala masaya nagambal nga uh, hindi na kamumaskuela, hindi na kamumagamuniya mo na, hindi na kamumagitarbaho. No, we are we are here. We while we are waiting, no sa sa uh, pagbalik sa atong nga Dios. We are here to achieve also this this um siguro sa atong nga mga kabuhi no diri sa kalibutan. However, God is reminding us that during this journey, this ang pag-achieve sini, ano what's your purpose of achieving this? Is it to glorify God or just to glorify yourself? Is it to lift Jesus Christ up or to just be fam famous para lang mabalaan sa iban nga kaya mo ini or is it for you to introduce that there is a great God that you have mga kapamukaw and so mga kapamukaw this time siguro no ah hambal ni kapag laom yan yan sword in this modern world the highest culture in some of us experience greatest disappointment true but if we put that in hands of god highest culture will be our greatest achievement in our journey in this world so when we put everything to the lord when we surrender to the lord even our goals in life even our plans in life god will lead us to the path of righteousness for his name's sake yes. and he will protect us surely will protect us in this journey and up to the perfect uh, until he, we will be perfect in this in his hands and um ma'am ma'am uh, rose to conclude this ano bala ang uh, last ng mga mensahe ni mo sa aton mga kapamukaw so kita gid nga mag ang una gid is we have to surrender ourselves to the lord nga we allow ta siya nga mag mag-reign sa aton nga kabuhi kag may ara kita ang kalanan ginaton nga let us always look up to him as our great example kay kung ita nga aton tao na won dali lang kita yung gid ma ma ano no ma discourage so ang ang gin ang mga gisa Ginoo sa aton kay ang ang karakter ginaton ang karakter that will mold us nga To be fitted in that heavenly home that was prepared for us. So we are here in this world um, to live for His glory, mm -hmm. to do the mission. Pero mas manami, git, -git will always allow God that ng control sa aton kabuhi. Yes, thank you so much, Ma'am Arizala, for leading us atun study, sa nga devotional this morning. Now it's time for us to conclude this with, the, with a song. Let us sing, Thank you, Lord, and then, Ma'am, uh Kapamukaw, Ma will lead us in prayer. Let us sing, Thank you, Lord. Sing, Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so rich and free. Let us kneel to end this with a prayer. The source of life and wisdom. This morning, the Lord will bring back the glory and honor to your name. For you are such a wonderful God, a loving God who will look up upon his children. Today, Father, we are very happy for this opportunity that you have studied thy words. Oh lord there are so many things that we need so that we could help us to continue to walk upright in in this world continue to help us to grow with your love and your grace may our lives will be a living testament to those people around us and help us oh lord nga in man we always allow ourselves to be molded by your hands. oh lord, today we would like to thank to pray for yonasurdna, uh, billy and sa, a student, a family, for protection, spiritual guidance, good health, mental health and financial stability. we would like also to pray for Ria Rose Gabayaran, Purpose Family and Friends for Spiritual Wisdom, Mental and Physical Healing, Shai Josh, Juke, Dawn, Violet, Annie, and Caroline. Napangamuyo man naman ng ang health ni Rosie Sabino. Also with Elpidio Quirino. And the Patricia family is praying for Holy Spirit and protection and good health kay Shaira Haliki for physical healing including the whole family Sang Garbo and Haliki especially Olivia for protection and spiritual guidance and spiritual growth kay Jen Solis for complete healing and for the whole Galunis family for spiritual guidance and good health and protection I would like also to pray Father for our family nga man buligan mo kami sa tang kami ari sa kasubok tungkol sa pagtaliwan sa ako na inabos na I pray their Father to continue to comfort us with your love and for enlightenment because sa siniginoong di pa kami ka inchindi why these things happen into our family but we do believe the Lord that someday you will make it plain for all of us. Thank you, dear Lord, for the opportunity to serve you every day in your ministry and help us, oh Lord, nga diin man mabuligan man amon amon mga kabataan sa eskwelahan sa amon panimalayak sa iglesia nga diin man amon man sila ginoo maaman sa imobulaton, kag sa pag di lang, sa pag sa imo man langit nga ginaaman mo sa amon ginapangamuyo man amon ang tanan nga mga na, nga mga an mga masakit. We would like also their father to praise you for those who have just passed their nursing board examination, nurses licensure examination. So na ako ginabatyagan ko ano ikaw kayo sa amon, so ginoo buligi kami ngadhin ang mangin maayu example. Kagbuligi kami just kay we cannot do these things without your help because we are. You, we, we are hopeless and we are weak without your strength, mo oh kami O Lord. So we pray, the Lord, that they continue to help us every day as we continue with our journey here on, on earth. We pray also for Renz and Marvin, for the rest of the group, the Help Channel, and all the their administrators and our directors and the rest of the workers, the teachers, the LAs, and also our pastors working for their cause. And oh Lord, thank you for everything and for loving us just yes, we are and forgiving all our sins. We ask this, Lord, in the name of Jesus we pray. Amen. Into my heart. Into my heart. Come into my heart. Lord Jesus. Come into my heart, Lord Jesus. Thank you so much. Mga uh, kapamukaw, Ma'am Rose pag sa pagleads at ng study kag sa aton nga prayer. This time, mga kapamukaw, we would like to greet our kapamukaw Vivian Acevedo, Yan Yan Sword, kapamukaw Janala Galio Bartolo, kapamukaw Miriam Valenzuela, Also kapamukaw Ebit Peralta, uh, Joveline De Tablan, Faiga, o kapamukaw Zenaida Bangkaya de Velos. Hello po, kapamuko Angelina Ureta Helena Kanha and Rochelle Roma Romarate Ibanez. Kapamuko Nov Novelita Rubin Meli Serbo. Kapamuko Elisa Esto Estores Shirley Arellano Di Joanne. Uh, Pasaporte Galeones, Pasaporte Galiones and um, Kapamukaw Shai Garbo Halike. Hello po uh, Garbo Family and Halike Family. Edna Peralta uh, Marites Malones Arsula. And ma'am, kapamukaw, uh, ma'am Rose, basi may gusto ka nga uh, tamyawon? So, gusto ko lang tamyawon, uh, si Karen, kag si Merrick, Aras sa I know they're watching right now. Hello po. So, like also to greet sa amon mga friends and families dira sa Estancia. Ay, hindi ka muna ka mga kaya last time, sir, uh, nag, ako, may nagsuk na isa ako. <laughs> so, Why, way na ano? Way wala wala na, ako si siya greet So, kung gato, mamati ka man sa kay ng Linda, Labayin. So, uh, iban pa da nga we're watching the the bati ang kada sinang na si Bido no ara sa nang good morning uh, uh. sa one family dira sa Kapis kag sa ang akong gusto ko gid itamyon kung nagamamati ma amon mga maestra sa West Visayan Conference hello hello po so kag iban pa da nga mga friends naton nga we cannot mention their names one by one So happy gid kami nga naging kaupo damon kamo sinigit nga kagahon diri sa pamukaw sa kagahon Yes no also mga Kapamukaw Erwin Langa Peña Florida Kapamukaw uh, Gloria Arellano, Inanyo Kapamukaw Grace Gonzaga salamat gid sa inyo and Tita Evelyn Sabanal thank you for giving your thoughts your um for um, being part sa aton nga study this devotional this morning. Kamo man mga kapamukaw, kung wala pa kamo uh, nakaupod no. I mean, naka-share later on. Buwas naman mga kapamukaw sa gihapon. Dili mo mag, mag mga kauturan nga maghatag man sa inyo nga nga mga reflection agud nga maging part man kita sa aton nga devotional sa matag Uh, sa e everyday no nga aton nga pamukaw sa kagahon and greeting sa aton nga mga kapamukaw all over western visayas and beyond Luzon, visayas mindanao and even sa aton mga kapukaw sa guwa sa pungsod malaumon nga aga sa inyong nga this more program was i at AWR 360 western visayas and our topic for tomorrow mga kapamukaw aton nga basahon ang aton nga uh, uh, atong nga devotional buwas the royal path and um don't forget to read your bible and pray every day and don't forget to drink water sa ngalan sa Hope Channel Western Visayas ini ang inyong alagad kapamukaw rents and together with me kapamukaw Rosemary Arizella. Yes, kakaupod <laughs> sa atin nga technical team nga nagasiling. Life is short, heaven is forever. Stay safe, stay strong, be kind and be nice. To God be and the, the glory. glory. Good morning.